Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post, Ang Balita Ngayon. Title, Nakatakas, tatlong air assets ni Zaldy Co nakalabas ng bansa. Umani ng matinding tanong ang pag-alis ng tatlong air assets na konektado kay resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co matapos kumpirmahin ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nakalabas na ng bansa ang mga ito. Nakalabas, so ano? Babalik pa ba? O doon na lang. Ayon kay CAAP Director General Raul Del Rosario, unang lumipad palabas ng bansa ang isang helicopter noong August 20, sinundan ng Gulfstream 350 jet noong August 16 at ang isa pang helicopter noong September, ay hindi, siguro to, isang helicopter August 26, sinundan ng Gulfstream 350 jet August 26 at isa pang helicopter noong September 11. Ayan, tatlong air assets. Batay sa opisyal na tala, nagtungo sa Singapore ang Gulfstream jet, habang sa Kota Kinabalu, Malaysia naman dinala ang dalawang helicopter. Kaya ang tanong, hindi ba nila prinis o hinold? May maalala ko, parang may press conference si Secretary Vince Dizon. Yun ang binabanggit niya, yung mga air assets ni Zaldy Co at saka ni Martin Romualdez. Talaga marami silang air assets. So ang hindi ko lang maintindihan, questionably na nga, wala bang magawa ang gobyerno para pagbawalan na wag mo nang lumipad? O wala lang, pinapabayaan lang. Dahil sabi nila, wala pa namang kaso. Walang ebidensya. O, ayun. Tignan mo ha, pumuputok na ang ano, pumutok na pa, nung malapit nang pumutok ang flood control anomaly na yan, inunahan na, binigyan ni Romualdez ng travel authority si Zaldy Co. May sakit kuno sa puso. Oh, yun, nasa US, nagpapagamot. Nung piliting pauwiin, wala na, nag-resign as congressman. Then after that, wala na.
Ganon ba yun? Pagkatapos ng bilyones o kaya trillions ang nawawala sa kaban ng taong bayan sa mga questionable nilang proyekto. Tapos ganun lang, nag-resign, wala na, goodbye Philippines, wala na, mga Pilipino, kawawa, ganun ba yun? So ito ngayon, no? CAAP, ganun lang, kinumpirma, lumipad. O ngayon, Oktubre na, nakabalik na ba sa bansa o talagang tuluyan ng umalis? Kawawa ang Pinoy. Eh, may pag-asa pa ba tayo na mabawi ang mga ninakaw nila sa atin? May pag-asa pa ba tayo na mapanagot ang mga mastermind sa greatest scandal in our nation's history? Bakit tayo nagkaganito? Tanong ng Pangulo. Eh, magpasalamat tayo sa Pangulo, sabi naman ni Auntie Claire. Dahil sa kanya, na-open ang eyes, na-open ang understanding, na-open ang bunganga ng mga tao sa korupsyon na ito, matitigil na dahil sa Pangulo. Anong klaseng reasoning ng ating Auntie Claire? Dahil nga sa ating Pangulo, na perma ng perma ng budget, wala man lang vision, wala siyang diskarte para pigilan ang mga ito. Oh, yan na. Kaya tuloy, apektado na ang lahat. Hindi lang sa baha, kundi pati na sa ekonomiya. Aminado na ang lahat na delikadong babagsak ang ating ekonomiya pag nagtuloy-tuloy ito. Kasi nga, oh, laman ng balita, rallies, social media, posts, kaliwa't kanan, mga artista, mga negosyante, nagrereklamo sa korupsyon. O anong dating sa ibang bansa? Wala na. Ang mga investors, local man o dayuhan, nawawalan ng tiwala sa bansa. Umaalis, nag-i-invest sa ibang lugar except Davao. Davao lang ang namamayagpag ngayon na lugar sa Pilipinas na tuloy-tuloy ang pagbuhos ng investment. Bakit? Kakaiba ang governance sa Davao. Yan po ang tatak Duterte. Yung sinasabi nila na ano daw, anong sabi ng Pangulo? Horrifying times.
Nakakatakot daw ang panahon ng Duterte. Anong nakakatakot? O, tingnan niyo ang Davao. O, anong masasabi niyo ngayon? Bakit nagdagsaan tuloy-tuloy? Hindi lang investment, pati diplomatic community. Tuloy-tuloy pumupunta kay Mayor Baste o kay Vice President Sara Duterte, nagko-courtesy call. Anong ibig sabihin nun? Iba ang brand of leadership ng mga Duterte. O, anong brand of leadership ng mga Marcos? O, kayo lang maghusga. Katatapos lang ang ASEAN Summit, nakakahiya yung photo ops ng mga ASEAN leaders. Wala ang Pangulo ng Pilipinas. Naging ghost president. Paliwanag ng Anticler, eh nag-attend man daw sa summit, hindi lang naka-attend sa group picture. Bakit nga daw? Eh, kung ano-anong rason na lang. May meeting daw sa UN Secretary General, kung ano pa. But the damage has been done. Pero mo yan, ASEAN Summit, ipapublish yung litrato, makikita, where is the Philippine President? Anong isagot? Maybe he's a ghost president. Why? That's why he is talking to his ghost father every night. Hindi nga na daw natutulog eh ang presidente sa kakausap sa kanyang yumaong tatay. Kawawa naman ang Pinas. <laughs> Oh. So, may pag-asa pa tayong makabawi? O magtiis na lang tayo hanggang 2028. God save the Philippines. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <coughs> income sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Tangon na gyud ni Kuya ang iyang atop nga trapal lang. Tagaan na siya og yero.
Kaya pa ako siya sa Teka.
Ama na no. Wala lima sa
Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa amoa o sa naghatag sa sin. Kung trapal ang among atop, di gid siya magdugay. Kay dali naman siya madaot.
Oo. Napila na diay ka bulan ang inyong atop nga trapal lang?
Na dugay na na mga bulan.
Duha ka bulan lang. So karon nakaatop na mog bag-o.
Oh, dako gid kaayo among pasalamat nga nakaatop nami og kuan sin.
So salamat kaayo.
Salamat kaayo sa naghatag ani.
Oo. Oo, thank you.